Isang Pilipino, ngunit ang pangalan ay itinuturing na mahalaga sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang kwento ng ating pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal. Hindi lang sa Pilipinas kinikilala ang kanyang diwa ng kalayaan, pagkakapantay-pantay at pagmamahal sa bayan. Sa bawat sulok ng mundo, may mga monumento, parke, lansangan at iba pang pasilidad na itinayo upang gunitain ang kanyang hindi matatawarang kontribusyon sa kasaysayan. Pero paano nga ba naging inspirasyon si Rizal sa iba't ibang bansa? Ano ang naging epekto ng kanyang mga ideya sa iba pang bayan na dumaan din sa pananakop? At higit sa lahat, anong mensahe ang iniwan niya para sa ating lahat, maging sa kasalukuyang henerasyon? Huwag kang aalis dahil sa video na to, bibisitahin natin ang iba't ibang bahagi ng mundo kung saan patuloy na inaalala ang ating pambansang bayani. Siguraduhin mong tapusin ang video na to dahil tiyak na may mga lugar dito na hindi mo aakalain na may monumento sa Rizal. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe sa Kaalaman Studios at i-click ang notification bell para maging updated ka sa bagong kaalaman. Number 1. Rizal Park sa Sydney at Rooty Hills, Australia. Isa sa pinakamalaki at pinakatanyag na monumento ni Rizal sa labas ng Pilipinas ay matatagpuan sa Sydney, Australia. Sa Campbelltown, Sydney, may isang napakalaking 5-meter bronze na estatwa sa Rizal na ginawa ng tanyag na eskultor na si Eduardo Castrillo. Ang Rizal Park na ito ay opisyal na pinasinayaan noong 2012 sa pangunguna ni dating Pangulong Benigno Aquino III. Nagsisilbi itong isang cultural hub para sa mahigit 300,000 na Pilipino sa Australia. Samantala, sa Rooty Hill, Blacktown City, may isang parkeng ipinangalan kay Rizal kung saan madalas magtipon-tipon ang mga Pilipino para ipagdiwang ang ating kultura at kasaysayan. Ang Rizal Monument sa Winnipeg at Markham sa Canada. Sa Winnipeg, Canada, hindi lang isa kundi dalawang bantayog ang itinayo para kay Rizal. Ang una ay nasa Sewa Crescent kung saan may 3.5 acre na parke ang nakatuon sa kanyang pamana. Ang ikalawa naman ay matatagpuan sa Waterford Green Common kung saan isang life-sized bronze statue ang itinayo noong 2020. Ang mga monumentong ito ay nagsisilbing inspirasyon sa libo-libong Pilipino sa Canada. Sa Markham, Ontario naman, matatagpuan ang isang 6 na talampakang estatwa ni Rizal sa Luneta Gardens ng Boxgrove Community Park. Ang estatwang ito ay nakaharap sa silangan, sumisimbolo sa pag-asa ni Rizal para sa kinabukasan ng Pilipinas. Ang Rizal Park sa Jinjiang, China. Si Dr. Jose Rizal ay may lahing Chino at ang kanyang mga ninuno ay nagmula sa Jinjiang, isang lungsod sa lalawigan ng Fujian, China. Dahil dito, itinayo ang Rizal Park sa Jinjiang bilang pagkilala sa kanyang lahi at sa kanyang malalaking papel sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang parke ay nagsisilbing isang simbolo ng pagkakaibigan sa pagitan ng Pilipinas at China, lalo na dahil maraming mga Pilipino-Chinese ang nagmula sa Fujian. Ang bantayog ni Rizal dito ay patunay ng kanyang malalim na ugat sa kultura ng dalawang bansa at pinapakita nito kung paano naging inspirasyon ang kanyang mga gawa hindi lang sa mga Pilipino, kundi pati na rin sa mga mamamayan ng China.
Ang Place Jose Rizal sa Paris, France. Si Rizal ay tumira sa Paris noong 1880s habang siya ay aktibong nakikilahok sa kilusan ng propaganda, isang grupo ng mga Pilipinong reformista na naglalayong bigyang kamalayan ang mundo tungkol sa kalagayan ng Pilipinas sa ilalim ng pananakop ng Espanya. Sa panahon ng kanyang pananatili sa France, nagtungo rin siya sa iba't ibang aklatan upang magsaliksik para sa kanyang nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Dahil sa kanyang mahalagang papel sa kasaysayan, isang pampublikong liwasan ang ipinangalan sa kanya, ang Place Jose Rizal, na matatagpuan sa Paris. Ito ay patunay na mataas ang paggalang ng mga Pranses sa kanyang talino, adhikain at kontribusyon sa kalayaan. Ang Jose Rizal Strasse sa Wilhelmsfeld sa Germany. Sa Wilhelmsfeld, Germany, makikita ang Jose Rizal Strasse, isang kalsada na pinangalan kay Rizal bilang pagkilala sa kanyang naging paninirahan sa lugar noong siya ay nag-aaral ng medisina sa Heidelberg. Sa Wilhelmsfeld, tinanggap siya ng pamilyang Beckett kung saan siya ay nagkaroon ng malalim na ugnayan sa isang German pastor na nagngangalang Dr. Karl Ulmer. Habang naninirahan sa Wilhelmsfeld, natapos niya ang huling bahagi ng Noli Me Tangere na naging daan sa pagiging damdaming makabayan ng mga maraming Pilipino. Ang pagpapangalan ng kalsada kay Rizal ay pagpapakita ng respeto at pagkilala ng Germany sa kanyang naging papel sa kasaysayan. Ang Dr. Jose P. Rizal Marg sa New Delhi, India. Sa New Delhi, India, may isang kalsadang ipinangalan kay Rizal, ang Dr. Jose Rizal Marg, bilang pagkilala sa kanyang laban para sa kalayaan at katarungan na may pagkakahalintulad sa sariling laban ng India laban sa pananakop ng Britanya. Kahit hindi siya nagtagal sa India, ang kanyang mga prinsipyo ng di marahas na pakikibaka sa pamamagitan ng edukasyon at panulat ay kahalintulad ng mga paniniwala ng mga lider ng Indian Independence Movement tulad ni Mahatma Gandhi. Ang pagpapangalan ng isang lansangan kay Rizal sa New Delhi ay nagpapakita kung paano nakikilala si Rizal sa ibang panig ng mundo bilang isang tagapagtaguyod ng kalayaan at reforma. Ang Parque Jose Rizal sa Lima, Peru. Sa Lima, Peru, makikita ang Parque Jose Rizal, isang parke na inialay sa pambansang bayani ng Pilipinas. Ito ay isang natatanging pagkilala dahil parehong nakaranas ng pananakop ng Espanya ang Peru at Pilipinas. Ang presensya ng isang parkeng ipinangalan kay Rizal sa Peru ay nagpapakita ng pagkakaugnay ng kasaysayan ng dalawang bansa, pati na rin ang paghanga ng mga taga-Peru sa kanyang talino, paninindigan at laban para sa kasarinlan. Ang parke ay nagsisilbing isang paalala ng pandaigdigang epekto ng kanyang buhay at panulat na hindi lamang limitado sa Asia kundi pati na rin sa Latin America. Ang Jose Rizal Monument sa Madrid, Spain. Ang Jose Rizal Monument sa Madrid ay isang mahalagang istrukturang nagbibigay pugay sa buhay at kontribusyon ng pambansang bayani ng Pilipinas. Itinayo ito sa Parque de Santander, malapit sa lugar kung saan si Rizal ay nag-aral ng medisina sa Universidad Central de Madrid na ngayon ay Universidad Complutense de Madrid Ang Espanya bilang dating mananakop ng Pilipinas ay nagbigay ng parangal kay Rizal dahil sa kanyang intelektual na ambag at sa kanyang hindi matatawarang pagnanais ng reforma sa ilalim ng pamamahala ng Espanya. Bagaman siya ay naging pangunahing kritiko ng mapang-abusong pamamalakad ng mga Kastila sa Pilipinas, kinilala siya ng Espanya bilang isang henyo, manunulat at huwaran ng mapayapang rebolusyon. Ang Rizal Bust near the Asian Civilizations Museum sa Singapore. Noong 2008, itinayo sa Singapore ang isang bronze na bust o busto ni Dr. Jose Rizal malapit sa Asian Civilizations Museum bilang pagkilala sa kanyang mga pagbisita sa bansa noong huling bahagi ng 19th century. Ang bust ay nilikha ng mga kilalang Pilipinong alagad ng sining na sina Fabian de la Rosa at Guillermo Tolentino na parehong nag-ambag ng malaki sa sining at kultura ng Pilipinas. Ang proyektong ito ay bahagi ng Friends to Our Shores, program ng Singapore National Heritage Board na naglalayong bigyang parangal ang mahalagang personalidad na bumisita at may koneksyon sa Singapore. Si Rizal ay unang dumaan sa Singapore noong 1882 sa kanyang paglalakbay patungong Europa upang mag-aral ng medisina. Bumisita siya nga muli noong 1891 at 1896 at sa kanyang paglalakbay, pinuri niya ang kaayusan at kaunlaran ng Singapore na inihalintulad niya sa posibleng kinabukasan ng Pilipinas kung ito ay magkakaroon ng mabuting pamamahala. Ang bust ni Rizal sa Singapore ay isang simbolo ng pagdaindigang pagkilala sa kanyang intelektual na ambag at mga ideya ng reforma. Ang Rizal Memorial Plaque in Rednaxela Terrace in Hong Kong. Noong 2012, nagpatayo ang gobyerno ng Hong Kong ng isang plaque sa Rednaxela Terrace, mid-levels bilang pagkilala sa paninirahan ni Dr. Jose Rizal sa lugar noong 1891 to 1892. Sa panahon ng kanyang pananatili sa Hong Kong, nagpatakbo siya ng isang ophthalmology clinic kung saan marami siyang naging pasyente, kabilang ang iba't ibang lahi. Dahil sa kanyang kahusayan sa medisina, siya ay tinawag noon bilang the Spanish Doctor ng kanyang mga pasyente. Ang Hong Kong ay naging mahalagang bahagi ng buhay ni Rizal dahil dito niya pansamantalang dinala ang kanyang pamilya upang ilayo sila sa persekusyon ng Pilipinas. Sa Hong Kong rin niya isinulat ang ilang mahalagang sulatin at nagplano ng kanyang pagbalik sa Pilipinas kung saan siya tuluyang ikinulong at pinatay noong 1896. Ang plaque sa Rednaxela Terrace ay nagsisilbing isang mahalagang tanda ng presensya ni Rizal sa Hong Kong at ng kanyang kontribusyon bilang isang doktor at reformista. Ang kanyang panahon sa lungsod ay patunay ng kanyang malalim na pagmamahal sa pamilya at ng kanyang patuloy na pagsusumikap para sa kalayaan ng Pilipinas. Ang Statue of Dr. Jose Rizal in Hibiya Park, Tokyo, Japan. Sa Hibiya Park, Tokyo, may isang estatwa si Dr. Jose Rizal bilang pagkilala sa kanyang pagbisita sa Japan noong 1888. Nanirahan siya sa Tokyo Hotel at labis na humanga sa kultura, disiplina at pag-unlad ng Japan. Dito rin niya nakilala si Osei-san o Seiko Ose, ang babaeng Hapones na kanyang inibig ngunit iniwan upang ipagpatuloy ang kanyang misyon. Ang monumento ay simbolo ng pagkakaibigan ng Pilipinas at Japan at patunay na respeto ng mga Hapones sa kanyang kontribusyon sa kasaysayan at kalayaan.
Hindi lang bayani ng Pilipinas si Rizal, isa siyang inspirasyon sa buong mundo. Aling lugar ang pinakanagulat kang mayroon palang bantayog sa Rizal o lugar na ipinangalan sa kanya? I-comment mo sa comment section. At huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang Kaalaman Studios para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa ating kasaysayan at kultura.